Guys, andito na ako sa bahay ni Amo. So, kailangan ko magbukas ng bintana para pumasok ang swerte. Ayan. Binuksan ko ang mga bintana. Ano lang, siguro, oo, open ko ng mga 30 minutes para pumasok ang swerte sa bahay ni Ma'am Julia. So, ayun yung mga 30 minutes lang. Pag ako nilamig, mag-jacket. So, ayun na nga guys. Yan. Bahay ni Julia. Dito ako. Open natin ang mga bintana para pumasok ang swerte. <laughs> Ayan na nga. Ito yung prutas kagabi na binili ko kahapon. Ayan. Naglagay ako sa kanya ng prutas. So, kailangan kong open ang <laughs> ang laki pa man din ng mata dito. Hayaan mo na. Ayan ko lang yung ano dito. Tada! Para pumasok ang swerte. Tak! Ayan na nga. I-ano ko to. Para pumasok ang swerte ba? Ayan. Yung kitchen nila. Ayan ang kitchen nila. Nalinis ko naman na ang kitchen. So, mga cabinet na lang ang lilinisin ko hanggang doon sa dulo. Tsaka, bintana. Ito pa ang lilinisin ko. Kwarto ni Steffi. Guys, ito talagang kwarto ni Steffi. Tingnan mo. Tingnan mo yung food niya. Ito ang kwarto ni Steffi. Library ito dati. Laruan ng mga bata. Pero, ano, ginawang kwarto ni Steffi. So, guys, dito naman sa koridor, nalinis ko na. Nalinis ko na. Pati yung garage. Ito, pinto na ito papuntang garage. Nalinis ko naman na yung staircase, guys. So, ayan na nga, guys. Ilibot ko lang kayo. Ito ang koridor. Ayan, guys. Nalinis ko na. Naayos ko yung mga shoes. Tingnan mo. Na naka-ayos talaga siya. Sa sobrang dami nila ng sapatos. Ayan. So, ito naman ang Bihisan, lalagyan nila yung cabinet na yan. Hindi ko pa naaayos. Lalagyan nila ng mga pang winter, mga gamit nila sa lahat-lahat, mga pang gym, pang play, lahat ng bagay. Ewan ko kung ano to. Jacket pa rin. Mga sapatos na pang skiing. Ito, sabitan ng mga jacket. <laughs> Ayan, inano ko na kayo. So, ayan na nga guys. Aakyat ko kayo sa taas. Ito ang taas. So, dito sa taas guys is 5 rooms. Ito ang kwarto ni Vasilisa. So, meron pa siyang second na bed doon. Ito guys, damitan niya is naayos ko na rin kahapon. Basta naayos ko na lahat. So, kailangan ko lang bukasan ang bintana para pumasok ang swerte. Ayan guys, kwarto ni, ito ang kanyang bathroom. Ay, yeah, paliguan niya. Nalinis ko na rin yan guys kahapon. Dahil wala rin man akong ginagawa. Nalinis ko na siya lahat. So, ayun na nga guys. Puntahan naman natin ang mamaya ayan. Ay, patayin ko yung ilaw. Okay. Unang kwarto. Dito sa taas. Dito kasi, sa taas. Kwarto ni Bunso. Ganda guys. Naayos ko na rin ang nag-ayos po ako dyan. Nagtrabaho ako ng Monday at Sunday at Monday nagtrabaho po ako. So, isang bintana lang ang bubukasan ko guys. Para lang pumasok ang swerte. Ito naman ang banyo ni Bunso. Nalinis ko na rin guys. Malinis. Yan. Nalinis ko na guys. Yan. Naayos ko na lahat. Para dami niyang gamit oh. Kay Bunso lang yan. So, ayun na nga guys. Kailangan patayin ang ilaw. Pero, i-on ko nga yung light na to. Para, ano siya, may ilaw din. So, pangalawa. Ito naman ang kwarto ni Alexi. So, ayan na nga guys. Malinis na rin. So, glass. Ayan, nalinis ko rin yung glass niya. So, ayan yung room niya. Bed. Napalitan ko na ang bed. Ayan. Naayos ko na rin lahat ang kanyang table. Study. Lagyan natin ng ilaw si Alexi. Para lang ba maliwanag itong ilaw na yun. Ayan. So, ayan. Para may ilaw siya. So, ayan na nga. Mamaya, i-off ko yan. Mga 30 minutes. So, tatlo na. Ito naman ang mga Lego na nagawa ni Alexi. Marami guys. So, ito naman ang kwarto ni... Mag-aayos-ayos pa din ako dyan. So, ayan na nga guys. Nagawa ko na yung... Bubukasan ko yung bintana pala dito. Para pumasok ang <laughs> swerte. Puro ako swerte. Ayan guys. Naayos ko naman na yan guys. So, ito naman ang kanyang paliguan. Toilet ni ma'am. Paliguan niya. Ayan guys. Nalinis ko na yan. Malinis, di ba? O, di ba ang linis? <laughs> Sabi ganun. Ang linis. So, para pagdating nila, malinis. Bago. Ang kanyang toilet. Ang toilet nila dito ay wood. Ayan. So, ayan na nga guys. Ang kanyang toilet. May paliguan siya dito. Ayan. Shower room. Bihira nilang gamitin to. Kaya bihira nilang linisin yan. Mostly, yan ang ginagamit nila lagi. Bathtub. So, ayan na nga. Dalawa yung damitan niya. Ito empty. Walang ano. Mamaya yan. Gagawin ko yan mamaya. Kung ano yung mga ayos ko dyan. So, ayan na nga guys. Pupunta naman ako sa baba. Sa may... Ito yung mga tao dito. <laughs> Si Santa. Si Santa Claus. Off ko ang ilaw. Dahil wala naman si Steffi. So, pupunta naman tayo sa baba. Dito ang Dito ang kwarto ni Brandon. Mamaya na. Ito ang spa. Nilinis ko na rin po siya kahapon. Ito yung spa nila. Tapos, may banyo rin dito. Oh, ayan ang banyo ni ano. Nalinis ko na rin yan kahapon. Tapos, ito ang ginagawang banya. So, malinis. Linis ako kahapon. At, ito ang malaking, ano pa to eh, sala ni, ano to, sala ni Sasha. Tapos, ito ang kanyang kwarto. Welcome 2025. Nalinis ko na rin yan, guys. Ayan, guys. Ayan, nalinis ko na yan. Ayan. So, ayan na nga guys. Malinis na siya. Ay, o-open ko pala yung bintana. Para yung swerte pumasok. Diba? Para yung, wait lang. Para yung swerte ay pumasok. O, yan ang panglimang room. So, ito naman papakita ko sa inyo ang yoga room na nilinis ko kahapon. So, ayan na nga guys. Ito ang kanilang yoga. Diba, nilinis ko hanggang mga sulok-sulok dyan. Tapos, meron sila ditong mula dyan. Ikot. Ayan. Ang yoga. Tapos, dito, may TV. Ayan guys. Dito sila nanonood. Diyan sila nag-uupuan. Diyan. So, tatlo yung kanilang hala, bakit may nako, kalilinis ko lang. Meron na naman siyang ano, meron na naman siyang tawag dito. Kalilinis ko lang guys. Pero meron na naman siyang ang tawag dito, langgam na itim. Okay, sorry. Ay. Oh, yan na nga.
Pinatay ko yung langgam na itim. So, ayun na nga guys. Ang lilinisin ko na lang dito ay glass. Glass. Tapos, ito naman ang banyo ni... Ang toilet talaga dito, anim. Yan. Wood pa rin. Ang toilet niya. Okay. Nako, hindi ko siya natanggalan ng ano. Tapos, ayan guys, yung boiler room. Nalinis ko na yan. So, ito naman ang nilinis ko din kahapon. Hanggang sulok-sulok. So, ito ang kanilang laundry room. Dito po ako naglalaba, nagsasampay. Ito ang garage. Garage. Kung ano-ano. Nilinis ko na yan. So guys, ito din nilinis ko. Ayan. Naayos ko din siya. Yan. <laughs> Dami kong ginawa eh. Kinuskos ko ang floor. So, ayun na nga guys. Enough for now. I-off ang light dyan. So, tsaka dito. So, ayun na nga. Walang ilaw. So, ito ang pang pitong kwarto. Pang pito. Yung dating kwarto ni Brandon. May toilet. At may, dito ako namamalansya. Dito rin pala ako natulog. Kasi, kailangan bukas ang bintana para pumasok ang swerte. So, yun na nga guys. Dahil marami akong naplantsa, aayusin ko siya ngayon. Yun, Sunday, Monday, magmamalansya ako. So, ang gagawin ko lang siguro ngayon ay maglinis-linis ng bintana. Magagamit ko. So, ayun na nga guys. Dahil tapos na akong mag-tour dito sa bahay na to. So, ayun na nga guys. Ako ay, tapos na. So, akyat ako sa taas.
Family picture nila yan kasama yung lola. Ito yung tao dito, si Santa Claus. At si Daga. So, ayun na nga guys. Ang ganda ng labas lang, oh. Kita niyo guys. I-off na natin ang light. Ay. Oh. Ang ganda guys. Pag maliwanag. Sobrang ganda ang bahay na to pag maliwanag. On natin ang light lahat. Ayan guys. Linis, diba? Ayan, nalinis ko na. Nalinis ko lahat yan. So, dahil naikot ko na kayo dito sa bahay na to. Diba tapos na? <laughs> Marites ako. Ay, yung ilaw na to. So, ayun na nga guys. Dahil tapos na, off ko na yung light. Ako ay magpapalit na ng damit guys. Bye-bye. Bye-bye. Happy New Year sa ating lahat.